Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Walang direct contact ang gobyerno ng Pilipinas sa labimpitong tripulanteng Pilipino na bihag ng Houthi rebels ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A. Sa isang interview kay D F A Undersecretary Eduardo de Vega ngayong araw November twenty-eight, sinabi nito na hindi pa nakakausap ng gobyerno ang mga Pilipinong bihag dahil hindi rin naman nakikipag-communicate ang mga Houthi. Umaasa ang pamahalaan sa pagtitiyak ng mga nasabing rebelde na hindi nila sasaktan ang mga hostage dahil nais lamang nilang magbigay ng mensahe sa international community na sila ang lehitimong gobyerno sa bansang Yemen. Kabilang ang labing pitong Pinoy seafarers sa dalawamput limang crew members na hinostage ng Houthis makaraang hijackin nito ang Galaxy Leadership sa Red Sea noong November nineteen. Una nang sinabi ng Iran-backed na Houthis na target nila ang mga barkong pagmamay-ari ng Israel, bagay na itinanggi naman ng Israel at ng nagmamay-ari ng barko na sinabing British-owned at Japanese-operated ang cargo ship. Inaasahang mapipirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mahigit five point seven trillion pesos na national budget para sa susunod na taon bago ito lumipad sa Japan sa Disyembre ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno. Sa press briefing ngayong araw, November twenty-eight, sinabi ni Diokno na marami pang oras ang Pangulo para pirmahan ang nasabing pondo bago ito umalis ng bansa para sa fiftieth year of ASEAN-Japan Friendship and Cooperation sa December sixteen to eighteen. Aasahan namang maipapasa ng Senado ang proposed budget ngayong linggo na una nang inaprubahan ng Kamara sa third and final reading noong Setyembre. Sa report ng Department of Budget and Management, ang proposed national budget sa susunod na taon ay nagkaroon ng nine point five percent increase sa five point seven six eight trillion pesos mula sa dating five point two six eight trillion pesos na pondo ng bansa ngayong taong twenty twenty-three. Inilunsad ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ngayong araw ang Restructured Operations Group na huhuli sa mga lalabag sa pulisiya sa exclusive EDSA busway. Tatawaging Special Operations Group-Strike Force ang naturang pangkat at isusupervise ni Assistant General Manager for Operations ASEC David Angelo Vargas. Saad ni Vargas, magsusuot ng body-worn cameras ang apprehending officers para magsilbi anyang proteksyon para sa mga enforcer at nahuling motorista.
Nakakonekta ang nasabing kamera sa Communications and Command Center at hindi ito maaaring ma-edit o mapatay. Paraan umano ito para maiwasan ang aniyay hearsays at hindi totoong argumento. Dagdag pa ng ahensya, naging epektibo ang pagpapataw ng mas mataas na multa dahil bumaba ang bilang ng nahuhuling motorcycle riders at drivers. As of nine A M, nakapagtala ng forty-one violators ang ahensya na naisyuhan ng citations tickets dahil sa hindi otorisadong pagdaan sa EDSA busway. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.